Sige po, sige po. Sige. Inyo na yan eh. Mga Kawikaan 19:17. Parang pagpapautang kay Yahweh ang pagtulong sa mahihirap. At pagdating ng panahon, si Yahweh ang magbabayad. Hello po, Jeb, boss. Yan po mga kasityo.
What's up mga kasityo, magbibigay lamang ako ng kaunting halaga na maaaring makatulong sa binablog ni Chairman sa mag-asawang matanda.
Sa mag-asawang matanda. Yan. Yan mga kasityo, kitang-kita nyo ha. Ayan na, galing sa kanya ha. Ngayon, pag grocery natin, pag grocery ko mga kasityo, iba-vlog ko rin to para makita nyo hindi ko binawasan. Ayan. Thank you po, salamat.
Maraming salamat mga kasityo.
Shout out to iGray, siyempre. Sa iGray. Sana.
Shoutout nga pala sa iGray Cupang, Montalban, Pasig.
Yun.
Shoutout.
Thank you. Yun mga kasityos, nandito ako ngayon sa grocery. Sa Puregold. Pure Gold ba ito? Ibibili ko na yung sponsor ng iGray Connection. Bibili ko na doon para doon sa matanda na sponsoran ko. Papasok na ako, bawal kasi mag-video sa loob. So dito lang ako, mag-enter lang ako para makita nyo lang na ipamimili ko yung sponsor ng iGray Connection doon sa matanda na taga 5. Tara mga kasityos, pasok na tayo! Yung mga kasityos, nakapamili na ako ng grocery. Wala kasing bag yung binili kong grocery. Pinakita ko sa inyo kanina. Pure Gold, Pure Gold, baka naman. Tsaka ngayon, bibili ako ng bigas. Bibili ko ng bigas, kung magkano natira dito, ibibili ko lahat. Wala kasing tag-100 kilo sana bibilin ko para masolve si nanay. Pero bibili ko na lang muna mga kasityo is 50 kilos. Bibili po ako ng mga 6 na kilo siguro kasi yun na lang natira sa pera na todo ko sa grocery. Eh ngayon, dito na lang muna ako sa bigas, kahit konti na lang para sa sunod. Pag mag-sponsor pa uli, kasi ang gagawin ko ito mga kasityo, charity ko si nanay. Mag-iipon ako, tutulungan ko siya papapatayo ng kanyang bahay. Kaya tara mga kasityos, bili na akong bigas.
Okay. Sige, butang natin, butang na. Iabot mo kunwari, abot. Iabot. Tapos. Yun, thank you. Salamat, kuya. Hi, Nay.
Ano ho?
Ako yung kahapon, di ba?
Kayo nga.
Ngayon, nakita ko kasi kayo. Gusto ko kayong tulungan, ha? Gusto niyo ba ng bigas?
Ah, mas lalong maganda may pagkain ako.
Gusto mo ng grocery?
Da bahala ka na.
Ngayon, ganito. Bibigyan ko po kayo. Ito ho ay galing sa sponsor ko sa iGray Connection. Bibigyan ko kayo ng grocery. Bibigyan ko kayo ng bigas para may pagkain kayo, ha?
Ah,
Sana po itong ibibigay ko sa inyo, sana makatulong sa inyo, ano?
opo.
Pasalamat ka sa iGray, Nay.
Salamat po na marami.
Sabi mo, salamat sa sponsor ni Dan Banaag.
Oo, salamat.
Ha? Lakasan niyo boses, Nay.
Maraming salamat po sa sponsor mo.
Okay, salamat.
Kayo lang bahala.
Sige. Yo mga kasitsyos, nandito ako ngayon sa bahay ni Nanay. Ano pangalan, Nay?
Catalina.
Si Nanay Catalina po mga kasitsyos, nakita ko kasi ito yung itsura ng bahay niya. Ngayon mga kasitsyos, na nakita ko siya kahapon, naghanap ako ng sponsor, nagbigay ang sponsor ng pambili ng grocery at pambili ng bigas. Ngayon, andun yung ano kasi hindi naman nagbigay ng bagyong binilang kong grocery. So, ito bibigyan natin kay Nanay para makatulong. Itong bahay mo na sa'yo ba to? Sa'yo to?
Sa anak ko, pero ako na nakatira po.
Halimbawa, maghanap tayo ng sponsor, paggawa natin, payag ka?
Opo.
Okay lang?
Opo.
Ilang taon na kayo, Nay?
50, ano, 53 na ako, no?
Ha?
Wala, mahirap kasi yung ano, hindi nag-aral.
Up?
Kayo na ang bahala, wag sunog sa akin po.
Sige po, Nay. Sige po, okay lang. Si Nanay po mga kasityo is 53 na daw. 53 na. May mga anak din siya mga kasityo, kaso lang, siyempre, sa hirap ng buhay ngayon, talagang hindi gaano nasusuportahan ng pagkain. Ito naman po, hindi ko ibinigay dahil sa wala nakakatulong. Ibinigay ko po itong mga grocery na to dahil gusto ko siyang tulungan. Kasi hindi naman lahat ng mga anak niya is nakakaluwag din. So, gusto kong tulungan si nanay. Kaya mga kasityo, papakita ko sa kanya, papakita ko na po yung ibibigay ko sa kanya.
Sige na, play mo na ito. Play na, naka-play na. Nay, ito ibibigay ko sa'yo ha. Sa ito. Urong ka doon sa loob, Nay. Tapos, wala kasing bag yung grocery kaya. Naman kasi ito yung binilihan kong grocery, walang bag. Napakahirap. Pero okay lang yun. Ito na, sa'yo yan ha. Sa'yo lahat yan.
Shh, alis kasi kayo mga dyan. Ay, naku naman.
Ito na, sa'yo ito.
Maraming maraming salamat sa'yo.
Ito sa'yo yan. Kamay nyo na, kamay.
Kasi ako maurungan eh.
Sabi umalis dyan kayo, huy.
Sige lang. Ito, meron kang shampoo. Naliligo ka ba, Nay? O, may sabon ka. Ah, baka naman, sponsor. Yan na yan. Shampoo.
Salamat na. Sabi ko rin ulo ko ng siyempre.
Colgate, may kamay. Pamigay nyo na lang. Wala pala kayo. Yan, dilata, manawa kaya ha. May Argentina, may Ligo. Mga special po na dilata yan. Kung bibili nyo ito na, ang isa nito is 100 ata.
Maraming maraming salamat po sa'yo sa tulong mo sa akin.
Yan. Ito.
Wala na kasi akong pakiramdam. Butas naman po.
Sige lang na, sige lang. Meron kayong juice. Meron kayong maraming kape. Maraming kape.
Ayan! Salamat po.
Yun talaga gusto niya, kape.
Damay mo tayo, ito shot ha. Dalawa kami ha.
Yan talaga gusto niya eh, kape.
Yan, ito. Gusto nyo to? Yan. Ah, Bear Brand, baka naman. Yan.
Baka na madagdagan, no? <laughs>
Yun mga kasityo, yung binigay ko sa kanya lahat ay galing po yun sa iGray. Maraming salamat sa iGray Connection. Yung iGray Connection po is malapit na rito, may poste na rito. Ayan. Yun po yung internet na maghahatid sa inyo ng malakas na internet na wala magiging problema mga kasityo. Kaya doon sa kay Boss RJ, thank you very much sa sponsor mo. At ito pong sinanay, gagawan ko po siya ng charity.
Na manghihingi po ako ng 5-5 piso sa lahat ng kakilala ko. Mag-iipon po tayo sa mga OFW, ng mga subscriber ko. Hinihingi ko po yung suporta ninyo na sana po suporta natin si nanay para yung bahay po ni nanay, mga kasityo, kasi butas-butas yung sahig, tas walang dingding. So bili ho tayo ng mga materyales kung magkano man po yung malilikom natin. Para kay nanay, ipapagawa po natin yung kanyang bahay para maging maayos po yung bubong. Hindi naman po natin hollow blockin kasi baka mamaya may may-ari eh magalit. Ngayon ang gawin po natin, lalagyan lang po natin ng mga dingding, maayos sa pintuan, para po sa safety ni nanay kasi nandito po siya sa daanan. So si nanay po ay may edad na. Si nanay po, may mga anak din siya, pero siyempre sa hirap po ng buhay ngayon dahil pandemic, binigyan ko po siya.
Walang trabaho.
Hindi naman nangahulugan na pinapabayaan siya ng kanyang mga anak. Pare-pares din po kasi ang buhay, napakahirap po ng buhay ngayon mga kasityo. Kaya doon sa nag-sponsor, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa mga mag-sponsor pa, mag-comment lang po kayo sa vlog na to sa ibaba. Nandun po ang aking GCash, cell number, kung gusto nyo pong tulungan si nanay para magpaabot ng tulong, tulungan po natin mga kasityos. Kaya mga kasityos, tara, titingnan natin kung tatanungin natin si nanay kung ano ang feelings niya nung siya ay nabigyan ng ganito. Tanungin natin mga kasityo. Hello Nay, kumusta po? Anong feelings na nang okay ba sa inyo to, Nay?
Okay po. Masayang masaya po ako.
Ah, masayang masaya kayo. Nakakatulong po sa inyo yan.
Opo. Malaking tulong sa akin.
Malaking tulong sa inyo. Maraming maraming salamat tayo kasi kilala ko po kayo dati. Nakikita ko po kayo dati. So, kilala nyo ba ako?
Hindi ko po matandaan. Hindi na po.
Dati po akong, dati kayo nasa elementary. Yung inaano po yung apo ninyo, lagi kayo nandun.
Oo. Opo. Opo.
So nakita ko po na ano, kaya binigyan ko kayo rito ha.
Opo.
Sa tulong po ng kapitbahay nyo kasi may nag-PM sa akin na pwede ko daw kayo tulungan. Salamat po sa iGray Connection. Maraming salamat sa mga magbibigay pa ng sponsor, sa mga magcha-charity po. Mga kasi ito po yung itsura ng bahay niya. O, yan.
Eh, opo.
Yan. Kaya doon sa mga ano, gustong tumulong po, magbubuo ako ng charity para sa iyo, Nay. Aayusin lang natin to ha. Lalagyan natin ng dingding, pintuan na maayos sa sigaan.
Hindi lang maayos.
Tingnan mo na may itsura mga kasityo. Ayan, butas po.
Opo. Karton lang po sapin ko dito.
Ayan o. Ito may itsura niya mga kasityo, ganun talaga. Yan po, Nay. Maraming salamat at God bless po.
Maraming salamat din po sa iyo sa tulong mo.
Okay po, thank you, Nay.
Sa inyo lahat pala na tumulong.
Okay.
Napicturan ko ang bahay kong giba-giba.
Dito kasi, oh. Dito kasi.
Yung mga kasityos, yun po yung sinanay. Sa mga gusto po mag-sponsor, sa mga gusto pong magbigay ng tulong kay nanay, mag-comment na po kayo sa comment section at maraming maraming salamat po sa iGray. At kung bago ka lang po sa channel kong ito, please hit notification bell, pindutin ang all para lagi pong updated sa aking mga bagong upload. At paki-like and share na rin para marami po tayo maging kaibigan at maging friends at marami maging viewers. Yung mga kasityos, maraming maraming salamat po sa atin lahat at God bless.
Ay, ang kukulit na. Pa ako naman kasi inaapakan na.